Gulat si Princess sa biglaang desisyon ng tatay niya Dado na aalis sila at pupunta ng Bicol para doon na manirahan. Masakit man kay Princess ang desisyon ng tatay niya Dado ay wala siyang magawa kundi respetuhin ang desisyon ng ama kahit pa mailayo siya sa mga kaibigan at mga mahal niya sa buhay. Samantala, nakipagkita si Sharlene sa abogado niyang si Adrian dahil pinag-uusapan nila tungkol sa kaso ni Sharlene na pwede ma-dismiss ang kaso dahil sa pagkawala ni Lailani. Pero napansin ni Adrian na wala sa focus ito si Sharlene kaya nagpaalam ito kay Sharlene at sa sunod na lamang sila mag-uusap. Pero dumating si Divina at Jenny na ito'y si Jenny ang nagturo talaga kay Divina kung saan matagpuan si Sharlene, kung saan ito nakatira. At lalo pang natuwa ang bruhang si Divina nang nakita sila ni Adrian at Sharlene na perfect para masisira niya lalo si Sharlene kay Raymond. At sa utos sa waiter ay pasimple na kunwari hindi sinasadya na banggain nito si Sharlene at Adrian na nagresulta sa pagkahulog ng dalawa sa swimming pool. At ang sunod na ginawa ni Divina ay pumunta sa bahay ng mga Cristobal para sirain si Sharlene na alam ni Divina kung nasaan si Sharlene at may kinakaabalahan na ibang lalaki. At dahil sa pagkatubo ng selos ni Raymond ay nakita ang larawan nila Adrian at Sharlene na mukhang seryoso ang pinag-uusapan. Kaya sumama si Raymond sa hotel kung saan naka-check-in itong si Sharlene at naabutan si Adrian na nakasuot ng robe na sa kwarto ni Sharlene. Dahil nga fully booked na ang hotel, ay nagmagandang loob si Sharlene na ipagamit sa kay Adrian ang kanyang room para makaligo habang inaantay nito na matuyo ang damit dahil nabasa sa pagkahulog sa swimming pool. Pero kahit nagpaliwanag si Adrian ay hindi nakinig na itong si Raymond dahil sa selos at pinagbubugbog si Adrian. Habang si Sharlene ay dinig ang komosyon sa loob ng shower kaya napilitang lumabas na nakatapis at lalo lamang nagdulot ng masidhing pagsiselos ni Raymond. Na totoo na nga na may relasyon si Sharlene kay Adrian. Dahil hindi naniniwala si Raymond kay Sharlene ay tumawag ito ng tulong sa hotel security para pigilan itong si Raymond sa panggugulo at pangbugbog dito sa kay Adrian. Habang sila Divina ay tawang-tawa naman habang tinitingnan ang nangyayaring gulo sa loob ng kwarto ni Sharlene. Pag-uwi ng bahay ni Raymond ay nagwawala ito at nagsumbong sa kanyang mami na nahuli nito si Sharlene na may lalaki. At lalo pang nilason ng utak ni Raymond nito ni Sonia na hiwalayan na ito ang kanyang asawa dahil sa ginawang panlalaki. Tuluyan na kayang maghiwalay itong si Raymond at Sharlene? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.